93.9.
Ang presidente ng purok na iyong masusumbungan. Masusumbungan. Tawagan mo lang, idol, at ika'y kanyang pakikinggan. Isumbong! Isumbong! Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 iFM.
Good morning, mga idol! At narito na naman ang DJ na nuknukan ng harot. <laughs> Pero medyo konti lang ha. <laughs> Ate Kikay!
Sayaw kikay, sayaw kikay.
Aw! Aw! <laughs> At syempre, hindi pwedeng mawala ang nag-iisang pangulo ng ating purok. Walang iba, Pangulong Dagong! Ay! <laughs>
Napasayaw ako. <laughs> Mahalata tuloy tayo. Anyway, magandang araw sa inyong lahat. Especially to you, Ate Kikay. And sa lahat ng mga idol na nakatutok ngayon. Magandang araw po sa inyong lahat. And welcome, welcome sa ating mga sumbongero at sumbongera, most especially.
To all the girls I've loved before.
Mahal na Pangulo, na-curious lang po ako.
Yes, Ate Kikay. Ano yun?
Ano po ba ang type nyo sa isang babae?
I invoke my right to privacy.
Ay, ay, ay!
It's for you to find out. I don't want to divulge anything. Mahirap na. Let's say, confidential. Ano yan? Classified information. Anyway,
Marami na po ba?
again, I invoke my right to privacy. No?
<laughs> Sana isa ako dyan, mahal na Pangulo.
Mas lalo nang i-invoke ko yung aking privacy. I invoke my poor adults only. <laughs> I say, private din naman yun. <laughs> Anyway, let's begin.
Mga idol, pwede na kayong mag-text sa ating text line 0939-706-2816 at landline 8584-5545 para sa inyong mga sumbong. Now na! At syempre, narito na ang ating unang tawag. Idol, good morning! Idol, good morning!
Ay, Idol, pangalan na taga saan?
Hello, good morning. At Pangulong Dagong, si Jokab.
Oh. Jokab, sus, ano po ning upaw ni, upaw ni.
Upaw kayo.
Upaw kayo, ay,
Basta upaw, sinaw.
basta upaw, galaw, galaw. Sige, Jokabs, go ahead.
Ay, isumbong kay Pangulong Dagong!
Hello, susumbong ko lang yun si kumpare kong Butakal.
Ah, sino si Butakal?
Si Federico.
Bakit?
Kasi pag atin na naman binyag sa linggo, pagpakainin mo walang busganan.
Ay, ay.
Pagpainumin mo walang kalasingan.
Sus, Diyos ko. Ah, hindi nabubusog. Ah, tapos hindi rin nalalasing pag pinapainom.
Oh.
Ah, totoo dyan, wala na yung bituka.
Ay, ay, ay.
Tapos, o kaya hindi nabubusog, tapos kaya hindi nalalasing dahil wala na rin yung ano, wala na yata yung pancreas yan eh.
Ay, ay, ay.
Baka gidonate na niya siguro yan. Oh, sabi naman kayo.
Isumbong kay Pangulong Dagong.
Isa pa po sa ating landline, mahal na Pangulo. Hello, good morning!
Eh, hello, good morning, Ate Kikay.
Eto na naman ako.
Go ahead.
Isumbong mo na kay Pangulong Dagong!
Kichismis ka pa ha.
Eh, magtanong lang din sana ako eh.
Ay, hindi pwede.
Ano ba type ni Ate Kikay?
Kami ang nagtanong dito, huwag ka nang makialam. Wala ka na, wala ka nang naibigay, ikaw pa yung ganyan.
Plano ka ngayon, Pangulo ah.
Ay, ay, ay!
Yan ka namin, malapit na. Nakaready na nga ako eh.
May,
Bawal ba pumunta sa istasyon?
lalo na pag ano, hindi,
Ay, di abangan kita sa may Atlanta.
ay, ay, ay.
<laughs> Isumbong mo na ngayon kay Pangulong Dagong!
Go ahead.
Pangulo, bong ko lang itong dati kong kasamang driver.
Ah, Toy. Bakit?
Tumatawag sa akin, sabi niya, isangla daw niya yung motor sa akin. Sabi ko, hindi naman ako pawn shop. Bakit di sa akin mo isangla? Ano bang para dyan sa kanya, Pangulo? Kaya ang kulit, Pangulo eh.
Isangla niya sa iyong motor.
Motor niya, isangla daw sa akin. Sabi ko, 93.9.
Magkano, magkano? Ay, ay, ay.
Ay, ay, ay!
Toy, ganito yan.
Oh.
Alam niyo kasi mabait ka. So, in case of emergency na magkaipit-ipit siya, hindi marimata yung motor niya.
Ah. <laughs>
Kung sa iba siya magpasangla niyan, wala na, sangla, tawag ka na sa amo, sangla baligya na ba? Kumbaga, sangla benta na, sangla benta.
Oh, sa Bisaya. Eh, wala na nga paglagyan dito sa bahay, Pangulo, ng motor eh.
Oh. Ah, tingnan niyo, napakaya. Sus, Diyos ko, ang dami palang motor.
May big bike pa, may small bike.
Ayaw magpahiram. Oh, may big bike na malaki, may small bike na maliit.
Oh. Oh, mayroon pa nga.
Oh.
Eh, padagdag pa yung motor niya sa akin.
Pero ganito yan. Kung matulungan mo yung kumpare mo, tulungan mo basta may collateral.
Ah, yun pa yung gamot sa ano, Pangulo?
Okay? Kay ayo.
Let.
Oh, collateral na. Ha? Sige.
Oh, sige, Pangulo. Love.
Salamat. I love you.
Isumbong kay Pangulong Dagong.
Pag sure na mo lang tuya ka.
I love you kada ron.
May isa pa po tayo, mahal na Pangulo, sa ating linya ng telepono. Hello, good morning, Idol.
Hello po.
Idol, pangalan at taga saan?
Hello?
Ayan, Idol, pangalan at taga saan? Pakinaan, Idol, yung radyo mo, ha?
Dol.
Idol, good morning.
Hello?
Yes, sino to?
Hello?
Ah, hello.
Hello, Dagong, magandang tanghali.
Sino to?
Jason Malinaw.
Oh, ba't hindi malinaw yung signal mo?
<laughs>
Go ahead.
Isumbong kay Pangulong Dagong!
Pangulo, sumbong ko lang yung asawa ko, si Angela Santos.
Ah. Asawa mo.
Oo, asawa niya.
Ah?
Sabi, asawa ko.
Ay.
Ay, ay, ay!
Bakit? May asawa ka na?
Meron.
Himala.
Ay, ay, ay!
Oh, bakit?
<laughs> Kasi pagka malapit na yung sahod, sweep siya sa akin, may masahe pa.
Bakit?
Pagtapos ng isang linggo, sinisipa na ako.
Oh, yan. Alam mo na.
Galit na naman.
Alam mo na kasi pag wala yan, masakit talaga ulo niyan. Kailangan ng gamot, pera, sitamol.
<laughs> Therapy.
Okay? Oh, therapy.
Oh, therapy.
Tawag yan para magkaroon ka rin ng therapy.
Okay.
Okay?
Nagluluto siya.
Oh, sige.
Salamat.
Sige. Oh, live tayo sa live.
Mahal na Pangulo, meron pa pong sumbong mula po sa ating Facebook Live mula kay Jonathan Rodriguez de Soyo. Pangulong Dagong, sumbong ko lang po ang kasama ko sa trabaho na si Eric Capua. Pag may nagpapagawa, biglang nawawala. Ano po ang dapat kong gawin? Salamat po.
Ano bang ginagawa niyo pala? Ah?
Ma po, ma.
Anong ma?
Malay ko.
Ay. Sabi ko na nga ba eh. Oh. Hindi, ganito eh.
<laughs>
Nawala na. Ay,
Nadali ko.
kamu manggod ba? Sige mo. Anyway. Well, pag may trabahuin tas ayaw gumawa niyan, eh, pag-resign ninyo na.
Ay, ay, ay.
Kapoy ra mo. Ha? Kakapagod na yung ganyan. Ikaw, grabe na yung trabaho mo, yung kasamahan mo, ayaw magtrabaho, parehas lang kayo may sweldo. Ha? Kapal mo, ha? Na. Kunti ka na lang sa akin.
Isumbong kay Pangulong Dagong.
Mahal na Pangulo, isa pa po sa ating online Facebook Live, sabi ni Lenny Montales Comiso.
Sige.
Pangulong Dagong, good noon po. Isumbong ko lang po yung lamok. Panay kagat sa akin.
Oh. Lamok.
Opo.
Lamok. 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 Ay, sorry.
Gusto ka ng lamok kasi ano, mahilig yung lamok sa masustansya eh. Masustansya daw yung dugo mo eh.
Ay, ay, ay.
Oh, kaya tusok na tusok yan.
Isumbong kay Pangulong Dagong.
Eto pa po, mahal na Pangulo, mula sa ating pong text line. Ang sabi ni Romeo Salido, Pangulong Dagong, isumbong ko lang po si Christian Husay. Masyadong palahubog.
Palainom yan.
Wala pong masyadong palahubog.
Lasinggero in short.
Wala nang araw na di lasing. Pakikulata nga, Pangulo. Alien na ako, hindi ko alam yon.
Kulata is bugbog na. Oh, alam mo pag ganyan, ano na yun, alcoholic na yan.
Mm-hmm.
Yung parang mga ano yung katawan niya, babagsak pag hindi makainom. Oh, ganoon yan. Kaya pati magtrabaho, naka-alcohol, workaholic na yan. Yeah, basta hindi lang manghingi sa iyo ng pang-inom ah. Oh, next.
Meron pa po, mahal na Pangulo, mula po kay Boyet ng Caloocan. Idol, mahal na Pangulo, isumbong ko lang po si Narciso.
Sus, grabe pangalan na. Nars pala yan. Narciso.
<laughs> Isumbong ko lang po si Narciso. Bakit hanggang ngayon, maliit pa rin ang boses niya? Ano bang dapat kong gawin sa kanya, mahal na Pangulo?
I think that is normal ang boses niya na ano, maliit siguro ang kanyang tonsillitis. At tonsils, tonsillitis. Parang si Bulantoy lang. Ano ang boses si Bulantoy? Ipit na ipit. Hindi bagay sa kanya yung big bike niya eh. Kasi maliit yung boses, small bike lang sakyan mo. Sa akin to eh, bagay yan to eh.
Ang alin?
Yung big bike.
Big bike?
Oo.
<laughs> Hindi ko metaw.
<laughs> Ang big bike siyempre. Gusto mo small bike sakyan ko? Ganito yung katawan ko. Kaloko mo ha. Okay. Mag-orasyon muna tayo. No? Lipat na hinuon sa kuan eh. Anyway, mag-orasyon muna tayo para swertihin tayo ngayong araw. Bigkasin ang onod, bokog, bokog, onod, laman, boto, boto, laman, onod, bokog, bokog, onod, laman, boto, boto, laman.
Nod, bukod, bukod, unod, laman, buto, buto, laman, unod, bukod, bukod, unod, laman, buto, buto, laman.
Gusto pong magpa-orasyon si Lenny Montanes Comiso, Jonathan Rodriguez de Soyo, Carlos Cabrito Paconcuan, ano ba apelyido mo? Ana Marie Rosario Lahaw-Lahaw, Jane Francisco, Bert Hermosa, Veronica Aquino, MC Tan, Elisa Bertuldo Huerto, Leonod Gasbanak Obmil, at si Eldridge John Riola na nakatutok ngayon sa ating Facebook Live.
Daisy Sindon, Vivian Macapia, akala ko Tilapia, Ronald Macapia, Altia Saliwan, at si Maya Garcia, Daisy Sindon. Isalin natin si Ronald Taray, isang taxi driver, sabi niya babae pa more, pag sure diha. Melvin Lucanias, dyan sa may Banawe, si paring Marlon Gokman, at lalo na ito mga kaibigan natin, palagi nakatutok, taxi driver ng AM Kano sa taxi, Anthony de la Cruz, Josephine Guangco, si Jojik Tagod, si Catherine. Lahat ng mga drivers, truck, jeepney, bus, private vehicles, pati na mga pahinante, conductor, inspector, passenger manager, hostess, masahista, security guard, labandera.
La Bandera! Mahal na Pangulo, heto na po tayo sa ating last talk.
Go ahead.
Bakuna o kurot?
Bakuna.
Ang parusa sa mga makukulit?
Dapat lang, bakunahan eh.
<laughs> Kiss o hug?
Hug.
Ang panglambing sa'yo ni Jowa?
Hug. Oh, okay na ako sa hug.
Ay, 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 ay.
Wala pang toothbrush eh.
Ay, ay, ay! <laughs> Sinigang o bagoong?
Amoy inidoro. Para kang humalik sa inidoro.
Ay, ay, ay! <laughs> Sinigang o bagoong?
Sinigang.
Ang amoy ng pawis mo?
Medyo maasim-asim nga.
<laughs>
Okay na kasi bagoong eh. Ala. Yung bunganga mo, amoy bagoong.
Oo nga. <laughs> Last but not the least, mahal na Pangulo, sino ang mas mahusay mag-imbento?
Ayan.
Ang inventor o ang DJ?
DJ.
Why?
Mahusay mag-imbento ng kwento.
Ay, ay, ay!
<laughs> Ganun ang DJ. Anyway, maraming salamat.
Daghang salamat sa iyo, Ate Kikay.
Maraming salamat din po, mahal na Pangulo, at iniimbitahan po namin kayong lahat ng mga idol namin na nakikinig sa atin sa on-air at online dahil para mas maramdaman natin ang diwa ng Pasko, inaanyayahan po namin kayong panoorin ang RMN Christmas Station ID 2021 na makikita sa aming official Facebook account na iFM 93.9 Manila at YouTube channel iFM Manila Official. Anumang pagsubok ang ating kakaharapin, basta't sama-sama, siguradong tayo ay makakarating!
Ayan. Okay. And pag napanood nyo, i-share nyo rin yan dahil mamimigay kami ng round trip flight tickets. Hatid sa inyo ng Air Asia Philippines.
Wow! Mhm.
Okay, so palakpakan natin ng Air Asia Philippines. Tatlo po na ano yan, tatlong tickets for two. So kumbaga, tatlo ang winners, tapos pwede ka magdala ng partner mo.
Mhm.
Yan. I-share nyo lang ang ating music video na makakarating ngayong Pasko sa inyong Facebook at sagutin ang tanong kasi yun ang ilagay nyo na caption. Ang tanong natin.
Mhm. Ang tanong po, mahal na Pangulo, ay ano ang gusto mong makarating o marating ngayong Pasko?
At yan, sagutin nyo dyan habang na-share yun, yan ang ilagay nyo caption at i-hashtag.
Gamit ang hashtag na hashtag RMN Makakarating at hashtag Pasko sa RMN.
Pina-uptake na, kaya hanggang December 16 na lang po yan. And then, pagkatapos niyan, December 17, i-announce natin ang winner.
Mhm. Mhm.
Ayan. So, maraming salamat sa inyong lahat, mga idol. Masunod na Emotions on I with Idol Kitchie.
At syempre, wag po ninyong kalimutan na i-like, share at follow ang ating official Facebook page na Kiko Kalikot. Pogi yan sa YouTube at Facebook. <laughs>
Ew.
At muli po, <laughs> nakasama ninyo ang DJ na maharot pero konti lang, Ate Kikay!
Sayaw kikay, sayaw kikay.
Ito si Pangulong Dagong. Salamat kayo mga idol. At i-like nyo na rin yung kay Idol Dagol. Kawawa naman yun.
Parang awa nyo na.
Maraming salamat. Enjoy your Thursday. Kasama ang 93.9.
IFM! Ay, ay, ay!
Ay, ay, ay! Mabuhay po kayo
Hanggat gusto nyo!
sa oras na 11:58.
That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality.